Ano nga ba ang advantage ni Helcurt sa current meta? Maaari mo i-target ang kalaban na madalas mag-solo, katulad ng mga assassin junglers kung saan mas lamang si Helcurt sa tulong ng kanyang passive. Dapat mo tandaan na mababawasan ang stacks ng iyong passive once na ikaw ay ma-expose sa map o may malapit sa'yo na kalaban. Mababawasan rin ito kung ma-spotted ka ng enemy minions at turrets, kung kaya't kinakailangan mo muna dumistansya upang mapuno ulit ang passive mo. Maaari ka magstay sa loob ng bush upang ma-maintain ang passive nito. Kung ikaw ay hindi nakakatanggap ng kahit na anong damage or naka-activate ang passive mo, magre-regenerate ang iyong H P at magkakaroon ka rin ng extra fifteen percent na movement speed. Oras na ikaw ay maka-execute ng hero, magkakaroon ng Dark Fog na mag-e-explode kung saan magko-conceal sa kanya habang siya ay nasa loob nito. Kung nais mo ma-maximize ang iyong burst damage, unahin mo ang Blade of the Heptaseas para sa physical penetration, Sea Halberd para sa healing reduction, Tough Boots para sa resilience, Rose Gold Meteor para sa shield once na bumaba ang H P mo below thirty percent, Malefic Roar para mas mapataas ang iyong physical penetration, at Blade of Despair naman para mas mapataas ang iyong physical attack. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus fourteen adaptive penetration, plus ten adaptive attack at plus three movement speed. Thrill para sa dagdag na sixteen adaptive attack. Master Assassin kung mag-isa lamang ang hero na malapit sa iyo, madadagdagan ng seven percent ang damage na kanyang matatanggap. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa seven percent ng max H P ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng five seconds, masusunog ito gamit ang additional na one hundred sixty-two hanggang seven hundred fifty adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na fifteen seconds. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.